Hello everyone! Gumawa ako ng ano tawag ba dito? Banana siya. Butsi. You know, may pangmerienda na ako mamaya. Yan. May pangmerienda na ako. Anong tawag ba dito sa inyo? Ano to eh, banana? Yan. Namiss ko kasi. Ano ba tawag ito? Nakalimutan ko. Ginawa ko ito kahapon. Nakalimutan ko pala dahil sa dami ng trabaho. Nakalimutan ko pala iprito. Nakamarinate na. Ayan. Wow, may pangmerienda na ako mamaya. Okay. Kakain muna ako ng lunch. Kasi pag hindi ako kumain ng lunch, nako, ay nako, hindi ako mabubusog mamaya. Ayan. Ayan na. Ang dami ng aking ano, isa lang ako kakain nito mamaya, yung aking ano, merienda ko. Diba? <laughs> Ayan na po ang aking merienda mamaya, banana ball. <laughs> Diba? Anong tawag nyo sa inyo dyan? Nakalimutan ko yung tawag sa probinsya eh. Butsi? Butsi ba ang tawag? Hindi, no? O sige, bye-bye! Salamat sa panonood!